Magandang hapon. Ituturo ko sa inyo kung saan ang location ng PCV valve ng Toyota Innova 1TR-FE gasoline engine. Kailangan nyo linisin yon kasi pag marumi yon at barado na, pwedeng mag bawas ng langis ang makina nyo. Ito na. Punta tayo sa hood. Ito. Dito. Ito. Ayan na mula rito. Pag ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na ignition coil. Tapos ito yung, ayan, PCV valve. Position crankshaft ventilation. Ayan. Tanggalin nyo lang to. Tapos hilahin nyo yung hose. Tapos ito, 22 na liyabe. Tanggalin nyo yan. Kung natanggal nyo yan, linisin nyo ng contact cleaner. Yan. O kaya carb cleaner. Yan. Kasi sa akin, nalinis ko na yan eh. Dali lang tanggalin yan. 22 na yabe. Yan. Isprayan nyo lang ng contact cleaner yan. Toyota Innova 1TR FE gasoline engine.